Ay mga kapanalig, nandito po tayo sa bandang dulo rin po. At dito rin po sa dulo ng sementeryo po. So ngayon po mga kapanalig, eh, ang ganda rin po nitong pagkakagawa rin dito, yung chocolate oh. Parang chocolate hills. <laughs> Yun oh, medyo malambot-lambot oh. Parang lambot nito ang kandila nito. Parang lambot tuloy, ang lambot naman talaga nito. Yung chocolate oh, ang ganda niya pagkakaano dito. Ayun, tinan mo dito rin po mga kapanalig, eh, dito na rin yung banda tinapon yung mga basura rin po. Talaga hindi ko talaga ma-expect talaga na ang dami pa rin mga nakasinding kandila rin po dito. Kahit gabi na rin po mga kapanalig eh. Ang dami pa rin mga nakasindi. Ayan, mga, mga banda rin po dito mga kapanalig, dito na rin po ma-, ma-tinapon na rin po yung mga basura oh. Dito sa gilid rin po, sa ilog rin po dito. Ayan po mga kapanalig eh. Medyo ma langsa-langsa yung amoy dito, ma ano yung kagaya sa mga patay yung baka may dito, dito na lang tinapon yung mga buto eh. Yung iba kasi may nakikita rin ako sa mga ganito yung gilid nun eh, sa may gilid. May mga patay rin po ng may mga patay, yung tinatapon yung mga buto. Ay, may mga puto rin po pula doon, oh, mga kapanalig oh. So sana kunin yung kandila nun eh. Kaso lang eh, hindi na pag ganyan eh, hindi na pwede kunin yan. Nakakaano tuloy sa kunin yung mga ganitong kandila banda. Kasi mamaya eh, magalit yung namayapa dyan. Ay, may kandila doon, medyo malaki-laki yan. Ay, pwede kunin yun. Ah, samahan niyo po ako. Ating kukunin ng kandila dito banda. Eto, may kandila rin dito. Ah, eh, basag rin po pala dito mga kapanalig. Oh. Ito, bote rin po dito. May basag. Ayan, may puto, may ano rin dito, itlog po. Gatas pala. Kala ko, ano po to yung kandila, yun nasa may baso. Yan, parang kagaya ng doon sa may baso yan, ganyan. Yun pala, gatas pala to. Ito yung pusporo.
Sa mga ganito mga kapanalig, wag, ka, wag po kayo matakot sa mga ganito po. Kasi lahat ng tao namamatay rin po tayo. Lahat kasi tayo mga tao dito sa mundo, may mga purpose rin po tayo. Kaya malaman na rin po natin na ating mga purpose na manampalataya sa Diyos para ang kaluluwa natin matawid kagad yung kaluluwa natin sa kaharian ng Diyos. Nakakasad, nakaano rin kayo sa Biblia rin po yan mga panalig eh. Kailangan na nanampalataya tayo. Parang ginagawa ko yung pagdi-devotion rin po mga panalig para may kag, para lumakas ang kaugnayan ko sa Panginoon. Ang devotion po, ayun yung naliwanag ko rin po kanina doon. At para mapalakas natin ang espiritu natin sa loob ng katawan natin. And parang yung kagaya na sa pagkakain tayo para lumakas rin ng ating physical na katawan rin po mga kapanalig. Kaya iyan, mas mahalaga rin po. Kaya huwag po tayo matakot na mamatay. Lahat kasi ng tao ay namamatay rin po. Pag nagbablog rin po ako sa mga ganito po mga panalig, pag nakikita na kasama ko sa trabaho, marami sila na ano na pat sementeryo yung mga binablog ko daw. Eh yung karamihan kasi mga para may ideya rin na karamihan na lahat kasi tayo namamatay. May purpose po tayo. Kaya manampalataya na tayo sa Diyos habang tayo ay nabubuhay po. Ayan, titingnan ko rin dito banda sa gilid rin ho dito eh. Kasi may kaibigan na rin kasi ako dito na kamag-anak na dito rin na namatay rin po. Dito sa kabila niya, no. Papasok niyan. Ito yung bisikleta ko at dad- aking dadalhin rin po.